Gusto mo na ito, mahal ko? Eh, maganda ang ngiti. <laughs> Ba, nagde-dribble na. Magde-dribble na po. Oh. Aba, nagde-dribble. <laughs> Tulong daw nila sa iyo.
Thank you po.
Ito ay from Sir Eddie ng California.
Thank you po, Sir Eddie. Yes, ma'am. Salamat po.
Hello po, good morning sa inyong lahat. Ngayon po ay babiyahe na po kami ni Bossing, pauwi po ng probinsya. Bali, maaga po akong gumising at ako nga po ay nagluluto na para bago po kami bumiyahe ay may laman na po yung aming tiyan. At para pagising din po ni Idro at saka ni Nini ay meron na rin pong luto. Kakain na lang po. At kanina po ay nung pagkagising ko ay nandun po ako sa CR. Ay naririnig ko eh, grabe kalakas ang ulan. Tapos po ay kumukulog at kumikidlat. Sana naman po ay maging okay na po ang panahon. At sana po ay walang baha sa mga dadaanan po namin. At bali, ang lulutuin ko po ngayon ay tinola. At ito na po yung lulutuin ko ngayon. Ito po yung karneng manok. Yan po ay sinangkutsa ko na. Meron po tayo ditong sili at dahon po ng sili. Tapos ito sayote. May bawang, sibuyas at luya. May paminta at kaunting Ajinomoto. Ayan po at luto na po itong ating tinola. Ay kayo laging mag-iingat dito, ha? Yung bilin ko sa inyo, laging magdasal, lalo na pag bago matulog. Saka bago lumabas ng bahay, habang nababa ng hagdan. Ay kayo laging magdasal. Kaya po, wow, mamimiss ko lagi. Kung malapit lang dito, mga 2 oras lang ang biyahe. Baka ako'y laging nandito. Kaso yun, ang biyahe naman inabot ng 6 na oras, mahigit. Kaya pagdating ko dito ako'y flashback. <laughs> Oh, magpapaiwan na kaya ako dito, bossing. Hindi na ako sasama.
Oh.
Dito muna ako. Kayo, huwag magpapalipas ng gutom, ha? Mag-aral na mabuti, ha? Pag ano man ang problema, ay huwag kayo mahiyang magsabi sa amin ng papa. Huwag kikimkimin. Ano eh, kayo huwag mag-aaway dito dalawa. Dadalawa-dalawa na nga kayo dito. Baka kayo mag-away pa kayo, ano ah. Magpakisamahang maigi. Pag ang kuya ay busy at ikay maluwag, ikaw ang kikilos. Pag busy si Nini at ano, ikaw naman ang kumilos. Siya magluto, mag ano. Si Mahal na may nandito rin sa September. Tatlo kayo magkakasama. Nakaya nga ng kuya dito mag-isa. <laughs> Ay, sige, ikaw nagpalis na.
Bye-bye.
Ito ang pinaka masakit na part. <laughs> Ang pag-alis.
Ingat po. Wow!
Ingat po sa pag-uwi.
Oo. Magchat-chat na lang ako kung update-update kung nasaan na kami ng papa. Ay sige, kami paalis na at ano, maulan.
Sige po. Ingat.
Ay, kumain na di at may luto na. Ano, bossing, ready ka na? Nakikay nagpupunas ng luha.
Sa mga narito.
May gilapot si bossing ay umayos ang pakiramdam.
Ay, makalos pa rin.
Yan ay
Nakabasasakit nga katawan ko pa.
hindi sanay ng pahiga-higa lang. Kaya kami po uuwi na.
Tata.
Kata, paalis na kami. Bye-bye. Ayan po, bali kami po ay babiyahe na po ulit. Pauwi po ng probinsya. Meron po naglalako ng ano. Kano po isang ganito?
100 lang po kaya, hindi ko, nilalaban ko na lang bukas.
Si Bossing po ay bumili ng ano orange.
Dapat sa ganito po, yung ganito, yan.
Ah.
Yan, pwede yan.
<laughs> Pasalubong po. Pasalubong daw kay Teo. Hindi kaya ay maasim.
Ayan, ma'am, wala na 120, sir.
Ayaw pa naman ay unang maasim.
Ayan, napakatamis, sir, ma'am.
Ama,
100 na po isang balot po.
matamis daw pala.
Ayan, 100 ko na isang balot.
7:30 daw po ang alis. Antay pa po kami ng iba pa pong pasahero. Kami po ay paalis na. At ito na po yung ticket po namin. Bago po umakyat ng bus ay nagbabayad na po agad ang ticket. Puto siko po ito. Nakakita po kami sa tindahan ay kami po bumili.
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Ako'y naantok. Maulan po ang panahon ngayon.
Makapal din po dito ang bag.
Bakit?
Ayan po, nakababa na kami ng bundok. Thank you, Lord. Kanina po ay sobrang kapal po ng fog sa bundok. Halos hindi na po makita yung kasalubong. Stop over muna po para kumain ng lunch. Ay, nako. Ano po kaya ito? Ano po ito? Mami. Ay, ito po. Ah, lugaw. May po may sabaw.
Walang lugaw isang mami. Ang magkano, mami?
Sarap.
Malamig. Kala ko mami, mainit eh.
Kain muna po tayo. Nabiyahe na po ulit kami. Maulan eh, kaya lang. Ayan po, thank you Lord. At nandito na po kami sa Infanta. Maigi po at tumila na ang ulan. Kanina po ay napakalakas. Doon po sa may parting bundok.
Ayan po, thank you Lord. At nandito na po kami sa Infanta. At salamat naman po kami nakarating ng safe.
Dito na may maluwag at pag walang pasok di yan. Ang sama natin di may pasok.
Grabe po sa bundok. Makapal po ang ulap. Tapos po ay maulan. Si Val po ang sumundo sa amin. Si Teo daw po ay tulog. Tumawag po ako kay Milot kanina ay di raw po makakasama sa pagsundo si Teo at tulog.
Ano kaya kinakakami?
Maulan po dito sa Infanta. Tawa po ng masama ang panahon ngayon.
Dito naman yung naka hindi malakas, hindi katulad dun sa
May bagyong Crising.
Malakas po sa Manila.
Bao. Na ako yung tatrabaho, hindi trabaho dito. Na ako na. Hindi sila tumas ang palay.
<laughs> Masaya po si Teo kanina nung ako'y makita. Maganda ang ngiti.
Punta muna ako pispan.
Nanguha.
Ibigay mo daw muna kay Teo.
May pasalubong po ang lolo.
Dadalhin kayo sa Pilyo.
Kay Teo.
Okay.
Uy, ano kaya iyon?
Ano ba
Kaya
Oh,
ito?
iyon.
ano kaya yun?
Buksan mo na nga, Bossing. Oh.
Ano ito?
Ay, tumigil ang pagdede, oh. Inaabangan.
Wow!
Wow!
Ah, may net baga wala.
Bumangon na maganda ang ngiti. <laughs> Wow!
At ang nilalaro po ni Teo yung bola ay nasa labas yung malaki. Wow!
Wow! Dinidribble na.
Nagdi-dribble nga po yan ay.
<laughs> Dinidribble na.
Nalimutan ng pagdede.
Sabihin ni Teo, thank you po, Lolo.
Thank you po.
Sa pasalubong mo po. Oh. Ay! Wow, galing!
Punta muna ako pispan.
Ito.
Dribble na Teo.
Dribble na. Wow, galing! Gusto mo na ito, mahal ko. Eh, maganda ang ngiti. <laughs> Wow, nagde-dribble na. Magde-dribble na po. Oh. Aba, nagde-dribble. <laughs>
Pag maganda ang panahon ay tayo sa court, Teo.
Wow, may bola na po.
Dito na lang ako, yung dinidikit na rin.
Iyan. Teo!
Dance, dance! Dance, dance! Dance, dance!
The next day.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Nung nasa Maynila po ako ay may nag-send po sa aking GCash ng 3,000. At yun daw po ay tulong po nila para po kay Jojo. At thank you so much po kay Sir Eddie ng California. Sa De Guzman family, thank you so much po. Ayan, at dahil nandito na nga po tayo sa probinsya, nakauwi na, ay ibibigay ko na po ito kay Jojo. Bali, hindi ko po na... Bali ngayon ko lang po ibibigay at sila po ay wala pong GCash. Kaya sabi ko po ay ibibigay ko na lang po ng cash. Yan, thank you so much po ulit kay Sir Eddie at sa kanya pong buong pamilya. More blessings po sa inyo. God bless po. Bye-bye! Naka-yellow ang maglola. Ako po'y lalabas. Eh, nahabol si Teo. Tara! Tara, tara, tara!
Saan po kayo punta?
Doon sa mga Tito Jojo at ako may bibigay lang. Oops, oops. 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 Tayo lang liliko. Si Teo, kasama ko po. Hello, Teo.
Chicken banana.
Chicken banana. Teo.
Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Ah, dito na tayo. <laughs> Pagkaday baba. Tara sa loob, mahal ko. Tara sa loob. Ay, palang bola ang gustong kain. Ah, tayo sa loob. Dito, dito, dito. Dito, tayo. Tayo, dali. Tayo. Tao po.
Iyo. Oh,
<laughs> Nung ako'y nasa Maynila, ay may nag-send sa aking GCash ng 3K. At ito daw ay para sa iyo. Tulong daw nila sa iyo.
Thank you po.
Ito ay from Sir Eddie De Guzman ng California.
Thank you po, Sir Eddie De Guzman. Salamat po. Ako po ipaluwas uli ngayon 30, magpapaturok ako ng iron. At nalinaw po yung dugo ko para
Ay, kamusta na ang pakiramdam mo ngayon?
Ako po'y lagi nahihilo. Gawa na mababa nga po yung aking iron. Kaya tuturok po ako ngayon 30. Tama po. <laughs> Panggastos ako. Sakto po naman ito, mura lang naman yung iron.
Panggastos.
Wala po naman bayad sa ospital ako nakapasok.
Ang bibilhin lang na.
Salamat po, Sir Eddie.
Thank you po, Sir Eddie.
Malaking tulong na po yun kay
Aba, sobrang po laki po itong tulong sa akin.
Thank you po, Sir Eddie, sa California Avenue.
Thank you po.
California.
California.
Thank you po, salamat po.
Salamat po. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Sobrang saya.
Ayan po, at naibigay na po natin kay Jojo.
Nagagamot na.
Thank you po ulit.
Thank you po.
Uuwi na po kami ni Teo. Mission accomplished na po tayo. Naibigay na po namin. Thank you po ulit kay Sir Eddie. Kami po ay pabalik na. Mag-hi ikaw, baby ko. Hi! Bye-bye, dali! Bye-bye! Pabalik na po kami. Hi! Hello po. Thank you po. Ayan po. Hi, ikaw, dali. Hi! Ay, nguso muna, nguso. Sus! Ngusuan mo muna sila, dali, mahal ko. Sus! <laughs> Kinukuha po itong tangkay po ng monopod. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye, kamal ko! Bye-bye! Bye-bye po! Ay, flying kiss mo muna sila. Wow! Isa pa, dali! Isa pang flying kiss. Dali! Flying kiss! Wow! Ay, si Lola. Kiss mo si Lola. Ay, si Lola. Kiss mo.